Oh, heto nga ang for today's ganap ngayon. Oh, ayan, ito yung mga parcel ko na in-order na nakaraan pa yan. At ngayon, ilalagay ko na. Syempre, may free time na tayo kasi naman tayong mga nanay hindi nauubusan ng trabaho sa bahay. At hayan ay babalagbagan ko na, tatanggalan natin ng konting alikabok dahil dito sa amin hindi nauubusan ng alikabok dahil harap nga kami ng kalsada. So, heto na nga yung mga in-order ko yan. Noong January 1 pa yan. At eto, ngayon ko lang ididikit. Ay, muntik na amagin. O, ayan, kung di pa magpipiesta, hindi ko pa maididikit. Ay, charot naman. O, ayan na nga. Syempre, tayong mga nanay, unahin muna natin yung mga bagay na mas kailangan. Eh, heto naman eh, kapag may free time ka lang, free time, free time lang tayo. Tsaka tayo mag-aasikaso ng at mag-aayos ng bahay. O, diba? Eto na nga, natapos ko. O, ayan, yung wallpaper nga na yan, ang susunod ko na. At ginupit ko nga lang yan at sinukat. So, ayan, para maging maganda ang pagkakalapat niyan. O, ayun, may natanaw ba kayo? May pagkakaiba ng itim ang ibon. O, ayan, sa tagal yata, nagtampo ang ibon. Nangitim. Sa unang nilagay ko, green yung ibon. O, ayan, parehas lang din naman ng supplier ang binili ko. Pero ang dumating sa akin, yung ibon ay nangitim. O, ayan, ho, hayaan mo na. Okay lang, parehas din naman yan. Oy. O, ayun na nga, natapos ko na yung kabilang side. At ito naman kabilang side na susunod ko. Pero syempre, hindi ko abot yan. Kaya naman, ang kulas ko, ang paglalagayin ko niyan, yung anak ko. O, ayan. Nakita nyo naman ang mga kamay, parang hindi naman nagtatrabaho. Oo, tama. <laughs> O, ayan, nailagay na nga niya. Sabi ko, dahan-dahan lang para maganda ang pagkakalagay at hindi mangulubot. So, ayun. At heto, nailagay na namin lahat yan. At nakita nyo naman ang itim ang ibon sa kabila green. At heto naman ay susunod ko. O, ayan, pinunas-punasan ko lang ng ganyan yan. Tapos, syempre, ginupit para maging shape ng pahagdan. O, ayan. O, ganyan na nga lang pinagagawa ko. Syempre, nakita nyo naman ang aming wall. Ginawa ng pisara ng kulasa ko. Ginawang sulatan, drawingan. Kaya ayan, sabi ko sa kanya, inayos ko ang ating bahay. Baka naman magpuro sulat yan. Naku po. Ay, nako. Sa totoo lang, napakahirap din naman na makikita mo yung dingding mo, kakapintura lang, puro sulat. So, ayan, natapos ko na nga pala at meron pa kaming Christmas decor, hindi ko na tinanggal dahil para araw-araw Pasko, oy, diba? O, ayan, may kinulang pa. O, orderin ko pa yon, mga 15 piraso pa. So, yon, eto na nga ang aking ginawa. At maganda naman tingnan, o, diba? O, sino makapagsasabi na hindi bumagay ang kulay? So, sana sa susunod, yung sofa set naman ang mabili ko. So, yun lang. Maraming salamat!